Hello, magandang araw! Totoo nga ba ang tinatawag na green thumb? Kayo ba ay meron ding tinatawag na green thumb? Ano nga ba ang pagkakaroon ng green thumb? Ang green thumb po ay ina-associate natin sa mga tao na madaling makapatubo o may talent na makapagpatubo ng mga tanim. Pero, based sa aking uh, experience, ako po ay talagang mahilig lang magtanim ng mga iba't ibang halaman. Kaya ayan o, makikita ninyo, meron ako ditong aloe vera. Ayan. Tapos meron din siyang, ito yung bamboo plant. Ito yung money tree. Ayan, yung kakatanim ko lang din ulit na aloe vera. Ito yung money plant. At ito yung snake plant. Ayan. So, kapag mahilig po tayong magtanim at nakakapabuhay tayo ng mga tanim, ay sinasabi na meron tayong green thumb. Pero ang totoo po ay wala naman talagang tinatawag na green thumb. Lahat po tayo ay pwedeng magtanim at makabuhay ng mga iba't ibang klase ng halaman. Kasi ang mga halaman po ay may iba't iba din na mga gusto na mga kondisyon. Ayan, kagaya ng aloe vera. Itong aloe vera po ay ayaw niya yung masyadong matubig. Kasi nabubulok yan siya, ang aloe vera. May mga halaman din naman na kayang mabuhay kapag tag-init. May iba din naman ng mga halaman na kayang mabuhay kahit na tag-ulan. 'Di ba? So, uh, meron akong nakilala na sabi niya, talagang hindi siya makapabuhay ng tanim. Pero sa aking palagay ay depende lang talaga sa knowledge o sa experience natin. Maaring sa una mag-fail po tayo ng pagtatanim, pero sa katagalan, dahil sa ating experiences ay matututo po tayo. So lahat po tayo ay pwedeng magtanim. Kailangan lang po nating alamin kung anong mga gusto ng mga halaman na ating itatanim. So ako rin po, dahil mahilig nga ako sa halaman, inaalam ko rin kung ano-ano ang mga gusto ng mga halaman na ito na aking itatanim. So kagaya nito, ito po yung jade plant. Ang jade plant ay isang uri ng succulent. So kapag succulent yan, ayaw nyo ng maraming tubig. At ito po ay nandito lang sa medyo may lilim kasi ayaw din ng iba ng direct sunlight. So ayan, 'di ba? So siguro God-given talent na rin additional kapag yun nga, meron kang green thumb. So kayo ba ay meron ding green thumb? So pwede nyo pong i-comment kung ano ang inyong idea.
Ayan. Thank you po sa mga viewers ko, subscribers, silent viewers, and friends. Thank you so much. Bye-bye and God bless.